Magandang araw, mga kababayan. Magandang umaga dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao na ating mga kababayan. Maulang umaga po, mga kababayan. Dito po sa NCR, Metro Manila ay maulan-ulan, mga kababayan. Mag-ingat-ingat po tayo sa ating pagbabiyahe kung tayo po bumibiyahe ngayong araw, ngayong umaga, mga kababayan. Ingat po kayo sa inyong pagdadrive. At ako ngayon ay nandito, naka-standby muna sa may Mindanao Avenue, sa may Petron, mga kababayan, habang naghahantay ng pasahero, mga kababayan. At ating pag-usapan, mga kababayan, ang request ng mga abogado ng Defense Counsel ni dating Presidente Roa Duterte regarding his interim release sa Hague doon sa Netherlands, mga kababayan. Kaya pala ikot ng ikot itong mga anak niya, si Pulong at si Sarah Lustay, mga kababayan. Katulad nito, si Sara pumunta na naman ng Australia, mga kababayan, ng nakaraang araw. So yun ang kanilang purpose pala ay nag-apply sila ng interim release sa ICC, mga kababayan. Pero naman ang nag-oppose naman ang mga prosecutors ng ICC kasi maraming dahilan, mga kababayan. Maraming dahilan, maraming gusot pag binigyan nila ng interim release si dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, mga kababayan. Kaya babasahin ko lang po, mga kababayan. Ito po, yan, sa ABS-CBN, mga kababayan, sa kanilang report. ICC prosecutors opposes Duterte's request for interim release. Yan. The Office of the Prosecutor International Criminal Court is opposing the request of former President Rodrigo Duterte for his interim release from detention. In response to the ICC filed on June 23, the prosecution enumerated several reasons for ICC judge to reject Duterte's appeal for interim release. So marami po silang ano, marami pong mga kapalpakan kasi ang ginawa ito ang mga kampo ni Sara Duterte ng mga Duterte. Marami silang nilabag na mga rules dito pa lang sa ating bayan. Dito po sa Ito po ang sinasabi ni Kaufman na defense lawyer nila. The 80 years old Duterte was not a flight risk, would not imperil proceedings if released, would not continue to commit crimes, and his advanced age should be considered. So yun ang kinukonsidera nila, mga kababayan, ang age ng ating dating presidente. Tapos sabi dito, would not continue to commit crimes, di ba? Sabi niya. The government of an unspecified nation, Kaufman added, the expressed to them its advanced and principled against to receive Duterte onto its territory during his interim release, mga kababayan. Sabi niya. Pero sabi po ng prosecutors, sagot naman ng mga prosecutors, mga kababayan, the prosecution also cited the demeanor of Duterte's common law wife. Diba? Sabi niya, Honeylet Avanceña, who during the former president's arrest on March 11, exhibited physical acts of violence in resistance to his arrest and transfer. Diba? So nakita po natin yun na sa video, mga kababayan, na talagang pumipiglas sila at sabi nga ng mga prosecutors ay delikado pa rin kapag binigyan nila ng interim release si former President Roa Duterte. Roa Duterte. So kaya na denied ang kanilang request kasi nga sila rin ang may kasalanan, mga kababayan. Rally sila ng rally doon eh. <laughs> Rally ng rally doon sa The Hague. <laughs> So yun ang pinakita ng prosecutors. So na-denied po, mga kababayan, ang kanilang request. So kasi ang isa pang sinabi na kinidnap daw si dating presidente Rodrigo Duterte. Eh kitang-kita naman na <laughs> so ikaw ba kinidnap ka sa bansa mo tapos sasabihin mo ibabalik ka doon sa dating mong bansa? So pero hindi, di ba, mga kababayan? Oy, sayang mga kababayan, tuloy tayo sa ating napag-usapan kanina regarding dun sa interim release ni dating PPRD, mga kababayan. So nireject nga ng ICC because ng mga maraming kadahilanan, maraming rason kung bakit hindi siya pinayagan, mga kababayan. So yan po, mga kababayan. Ngayon pag-usapan naman natin, mga kababayan, na isa pang controversial na kuha ni Sarah Lustay, mga kababayan, na nandun siya sa The Hague, Netherlands. Sa Australia pala, mga kababayan. Pakinggan natin ang kanyang sinasabi, mga kababayan.
Ito po mga kababayan, no? Yan.
Pakinggan natin.
Yan.
Your father's legal team has submitted a request for him to be moved to a third country. Are you pushing for that third country to be Australia?
Not for this visit. Australia is in the list of countries that are considered by the lawyers, but I am not here for the interim release, not for this visit. Wala na kayo ibang question? Sayang naman yung ating ano dito, no? Nagbayad tayo. Oo, nagbayad tayo ng plane ticket and all para lang. <laughs> We paid for plane ticket and all. So, ask questions.
So, narinig nyo mga kababayan. Magtanong kayo kasi bayad kayo. <laughs> Wala na ba kayong mga tanong? Tanong please, tanong please. Sayang yung plane ticket ang binayad. <laughs> Yan ba ang ano, personal na lakad? Hindi personal na lakad yon, di ba mga kababayan? Isipin mo, plane ticket, mga reporter, kanyang bodyguard. <laughs> Ang dami niyang mga staff. So, sasabihin mong personal lakad na yon, di ba mga kababayan? Saan siya kumuha ng maraming pera? Ilan kaya ang taong dinala niya doon sa Australia? <laughs> Grabe. Talagang Sarah lustay. Tanong, tanong, tanong. Wala na ba kayong mga tanong? Wala na ba kayong mga tanong? Pambira, oo. So, nakita natin ang kanilang mga ginagawa mga kababayan. Na pilit nilang sinisiraan ang administrasyong ito ng Marcos administration, subalit sila subalit sila ang ano, mayroong mga hidden agenda mga kababayan. Na gusto niya nang umupo bilang presidente ng bayan natin. Kawawa ang bayan ng Pilipinas pag siya ang umupo mga kababayan. So siya, maraming salamat sa inyong mga panonood mga kababayan. Ingat po kayo sa inyong mga trabaho, sa inyong hanap buhay, diyan sa ibang bansa, sa Amerika, sa Europe, sa Asia, kung saan man kayo naroroon. Mahalin niyo po mga kababayan, mga kapaps, ang inyong hanap buhay. Dahil ang inyong pamilya naghihintay po sa inyo mga kababayan. Kami naman dito sa Pinas, wala namang problema dito. Eh, araw-araw din tayong kumakayod sa awa ni Lord. Ito, naghahanap buhay tayo bilang isang Grab driver mga kababayan. Oh, so ngayon nandito na ako mga kababayan, malapit sa airport, sa Terminal 3. Dito lang ako ngayon sa may malapit sa may Malapit sa may BGC, mga kababayan, sa gilid ng karsada, naka-standby muna. O siya, maraming salamat sa inyong panonood. Please like and share, mga kababayan. Please comment down below. Maraming salamat po sa oras nyo sa panonood. Okay, God bless us all. Bye bye, bye bye. See you next vlog, mga kababayan.